Congrats ulit kay Ivan at Noel, mga kapwa komisyonaryo, sa pagtatag nga at sa pag-grand opening ng Siquijor Star Healing Meditation Center. At God bless sa misyon ninyo mga kapatid. Ang mga sumusunod na eksena ay ang mga highlights nga ng Siquijor Star Healing Meditation Center Grand Opening. Pumunta nga ako doon sa grand opening na yan para suportahan sila at ritualan ang kanilang lugar. Sana mag-enjoy kayo doon sa video na ito. Ito na mga kapatid ang Siquijor Star Healing Meditation Center sa may Dongdong, Timbaon, Siquijor, Philippines. Nandito yung mga kasama natin na may uniform pa nga sila, oh. Ito, Siquijor Star Healing Meditation Center. Si Pearly.
Yeah, Pearly.
Hello, Sister Pearly.
Yeah, and this is me, yeah.
Yan, nandun sila, oh. Yan, ito yung magandang poster natin. Tapos pupunta tayo sa ating meditation center na nandun na si Ivan. Yan, may mga dalang pagkain ng mga people. Ito yung cake. Congrats kay Noel and Ivan. Hello to the people.
Noodles.
Hi, noodles daw.
Long life for everyone.
Long life daw.
Offering to the God.
<laughs> Yan. Yan, may donation box din.
Ay, para sa hindi nakakaalam, ito yung portal ni Dr.
Oh yeah, portal.
Ivan.
Ito pala si Noel.
Hello.
Na tsaka si Ivan. Ito, paparating si Ivan. Sila ang mga founders dito sa ating Siquijor Star Healing Meditation Center.
Wait lang.
Bro,
Teka lang ah. Welcome, welcome kayo.
sila yung mga kapwa naming mga missionary ba sa ginagawa nilang project dito sa Meditation Center. So medyo paakyat tayo dito mga kapatid kasi ito yung way paakyat nga doon sa ating meditation center sa Siquijor Star Healing Meditation Center. Medyo mahirap yung daan kapag medyo mahina ang tuhod. <laughs> So kailangan medyo mag-exercise tayo para tayo ay makaakyat. So baka may mga gagawin din silang daan na alternatibo na hindi kailangan ng sobrang matarik na pag-akyat. Medyo malapit na tayo sa ating hot meditation center. Ayan, makita natin yung bubong. Meron din parang railing dito na medyo zigzag. Pero hindi ako sure kung tapos na yung daan. Congrats sa kina Ivan at Noel na tapos na to. Medyo may mga step na din tayo dito. Malakaran. Ay, nandito yung mga kapwa nating misyonaryo. Alexter, si Mutya King, Romnick, si Brother Clyde, at si Brother na hindi misyonaryo pero <laughs> yan, yung floor, ang ganda oh.
Mucha King yan.
Na star. Ganda yung view dito mga kapatid.
Ay, teka lang. Nakalimutan ko, nakahat.
So dito, dito, o dito tayo.
Meditate ng dalawang beses.
Sige, sige.
The
10, 9, 8, 7, 6.
See that you
Saan ang front? Sa facing ba, ma'am? Magandang hapon sa ating lahat. Nandito tayo para buksan, pasinayaan itong Siquijor Star Meditation Center. Nagpasalamat ang anaa siya diri karon para sugdan ang atong pagpasinaya sa pinaagi sa prayers and blessing.
Afternoon, we are gathered as one family. We ask for the blessing of God, for His guidance and protection. If the Lord does not build the house, in vain do its builders labor. Come, Holy Spirit, I need you. Nung kalayo, kinitaki, Alleluia, Alleluia. Your response, peace stay with us, O Lord. Where you live and reign with the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. And the Holy Spirit. Amen.
Guys, for coming sa mga friends ko and kamag-anak dito from Siquijor and para sa friends ko from Manila, mga Vipassana meditators all the way here, thank you for all your support at pagpunta dito sa Meditation Center. Ngayon, we all built this meditation center with one thing in mind, with peace, not only for ourselves, pero para sa buong mundo, sa tibuok kalibutan.
Siquijor Star Meditation and Healing Center's vision is to provide a safe, quiet, and peaceful place conducive for people to meditate.
and for tourists to make the center one of their stops while in the Visayas region. Our mission is to teach meditation for free because it has the power to bring good to the world. Meditation can help people to feel more relaxed, focused, and at peace, which can improve their overall well-being.
Nung nagland po ako dito sa Siquijor, first time ko pong na-meet si Teacher Ivan. So I asked him what is meditation regarding doon sa astral travel. Pero alam niyo po yung na-experience ko doon sa taas na yon, isinayaw nila ako ng isinayaw. Kaya nung time na tinatawag na po ako nilapitan ni Teacher Ivan, naramdaman ko siya, sabi ko ayoko nang umalis dito. Ang payapa-payapa at wala po kayo ibang nakikita kundi puro white lang.
Sabi, hindi talaga ako maniwala. Noong pinakita sa akin yan, hindi lang pala sa Bible yung mga words na yon, totoo din pala talaga. Yung purgatory, pinakita sa akin. Yung impyerno, pinakita sa akin. Kawawang kawawa yung mga tao. Tapos yung langit, yung heaven, doon ko nakita. Nakita ko yung umiyak ako noong first time ko na na-experience ito dahil yung aking anak, na-meet ko siya doon.
May mapagkatiwalaan kayo sa sarili niyo na hindi lang kayo maniwala sa iba na sinasabi lang nila para kayo talaga ang makaranas na meron pala talaga ang kabilang mundo na mapuntahan natin pagdating ng panahon sa wala na tayo dito.
Binigyan ako ng abilidad ni Lord Jesus na magbukas ng third eye patungo sa kabilang dimensyon. Binigyan ako ng power kung paano magturo sa tao, makalakbay sa impyerno, langit, purgatorio, engkantong lugar, alien na lugar, kahit saan. Binigyan ako ni Papa Jesus.
So thank you so much sa mga nag-effort, sa gumawa ng to. Ang dami-daming yung talaga nag-effort, hindi ito nabuo ng apat na tao lang. Okay, nabuo ito. Kasi maraming tumulong, maraming nag-effort, maraming nagbigay, at maraming nag-donate. So we are praying for the abundance on this place na lahat ng pupunta nga, sabi ni Father kanina sa kanyang sharing, lahat ng pupunta dito, manatili ang pagmamahal at kasiyahan. Maraming maraming salamat po lahat-lahat sa inyo. Thank you so much. Oh.
That is, ano,
Blessing! As far as the eyes can see.
Group picture. Gather. Group picture.
Compress, compress.
Welcome to Siquijor Star Meditation and Healing Center!
Kasi tayo lang.
Water from heaven.
Ano, iinom na natin? O wait? Inom na.
Okay lang.
Okay.
Cheers!
Cheers, everybody!
Cheers!
Cheers!
Bratan, cheers!
Uwian sa kabilang mundo. Amen.
I saw like parang mataas ako, like mataas na clouds. Tapos, yung parang nakatayo lang ako. Eh, hindi ko alam kung ako yun.
Yung paikot yan, yun ang susi mo doon para makapasok ka sa loob na maganda yun. Iipon-ipunin mo na lang sa kabaitan mo at sa mga ginagawa mo.
Muli, congrats kay Noel at Ivan, mga kapwa kong misyonaryo, at sa lahat ng mga tao na kasama doon sa paggawa nila ng Siquijor Star Healing Meditation Center. Pareho nga kami ng misyon sa pagturo tungkol sa katotohanan sa kabilang mundo at pagbukas nga sa mga tao sa Free Third Eye Meditation para malaman ng mga tao kung ano nga ba ang katotohanan sa kabilang mundo. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kapatid, sa pagsuporta ninyo sa aming mga misyon bilang mga engkantaong misyonaryo. At God bless!